Kung ikaw ay may sakit o nagkasakit, alam mo na bahagi ng proseso ng gamutan ay yung mga check-up, lab test at iba-iba pang paraan para malaman kung ikaw nga ay talagang naghilom na. Naalala ko yung panahon na nalaman ko na mataas ang aking kolesterol. Ang sabi ng doktor ay kailangang uminom ng gamot dahil kung mananatiling mataas ay laging nariyan ang banta ng panganib. Hindi madali ang umpisahan ng maintenance medicine na iinumin mo na for life. Bukod sa gastos, parang nandoon ang kaisipan na gano'n na ba talaga ako kalala? May pag-asa pa bang bumuti ang kalagayan ko at kung ano-ano pa. Makalipas ang ilang panahon ng pag-inom ng gamot, nagpalaboratory kami at nang dumating ang resulta, nandoon ang tanong na, okay na ba? Magaling na ba? Maganda ba ang resulta? Sigurado ako na kung bumuti ang iyong kalusugan dahil sa gamutan o dahil sa isang procedure, eh alam na alam nyo na para kang nanalo sa jackpot kapag sinabing maganda na ang iyong kalagayan. Pero alam mo, minsan may nabasa akong isang maiksing write-up na nagtatanong ng ganito, are you healed o are you just distracted? Ang bigat, ano? Totoo ito sa pisikal na karamdaman na paminsan, kapag di na natin nararamdaman ang sintomas ng sakit, eh akala natin okay na tayo kahit hindi pa talaga. Sa iba pang pinagdadaanan sa buhay, totoo din ito. Yung akala mong naka-move on ka na, yun pala, may bitterness pa. Yung akala mong okay ka na, yun pala, masakit pa. Minsan nilulunod natin ang ating sarili sa mga kaabalahan upang hindi mapansin ang sugat na napabayaan. Minsan tinatabunan natin ang kasiyahan sa ibang bagay ang ating mga pinagdadaanan sa halip na ito ay harapin at solusyonan. Maaari nga na hindi pa talaga healed, distracted lang. Kaya pansamantalang hindi alintana ang pinagdadaanan. Sa halip na takbuhan o itago mo ang iyong kabigatan, bakit hindi mo subukang ilapit ito sa Diyos? Ang sabi ng Bible, ngunit sinabi ng Panginoon sa akin, sapat na sa iyo ang aking biyaya dahil ang kapangyarihan ko'y nakikita sa iyong kahinaan. Kaya buong galak kong ipinagmamalaki ang aking mga kahinaan nang sa ganoon ay lagi kong maranasan ang kapangyarihan ni Kristo. Ang pag-iwas sa solusyon ay hindi nakakatulong sa paghilom ng isang problema. Kahit anong pilit mong itago sa iba, alam mo at mararamdaman mo na hindi pa din mabuti ang kalagayan mo. Lumapit ka sa Diyos, sapagkat ang kanyang biyaya ay sapat upang hilumin ang iyong kabigatan. Magtiwala ka at asa ka pa.